Good day mga kamots! Welcome back to our YouTube channel. It's just a few weeks away bago magtapos ang twenty twenty-five. At kung sa susunod na taon nga ay balak niyong bumili ng mga A D V scooters, nako, ito na ang video na para sa inyo dahil for today's video ay pag-uusapan naman natin ang ilan sa mga A D V scooters na pwede niyong pagpilian at bilhin pagtungtong ng twenty twenty-six at kung gusto niyo magkaroon ng A D V scooter sa susunod na taon. Kaya naman nako, pag-ipunan nyo na to mga kamos kung gusto niyo magkaroon ng A D V scooter pagdating ng year twenty twenty-six. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin.
Una na nga sa listahan natin itong Honda A D V one sixty. Kung pag-uusapan nga lang ay motor na A D V style ay unang agad papasok sa isip natin itong A D V ni Honda. Dahil sino nga ba naman ang makakalimot sa unang pagkakataon na nilaunch ito ni Honda dito sa Pilipinas way back year twenty twenty, na lalong nagbigay ng karangalan dito sa sikat na motorcycle brand na ito. Ang Honda A D V ay mayroong one hundred fifty-seven c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-P G M F I at naka-liquid cooled pa rin. Para sa kanyang top features, meron itong A B S, traction control system, naka-keyless at mabibili mo ito sa halagang one hundred sixty-six thousand nine hundred pesos. Sunod naman natin itong Husky one fifty A D V mula kay S Y M. Hindi man kasama sa sikat na Big Four itong S Y M, eh hindi rin maitatanggi ang tibay ng mga motor na meron sila. At ngayong twenty twenty-five nga eh mas lalo pa nilang pinatunayan ang kanilang brand nang nilabas nila itong bagong Husky A D V one fifty na pwede mo pa rin mabili sa susunod na taon. Meron itong one hundred fifty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled ang cooling system. Para naman sa kanyang top features, naka-dual A B S, traction control system, keyless at mabibili mo ito sa halagang one hundred fifty-five thousand nine hundred pesos sa mga kasa ng Mitsukoshi or S Y M Motors. Next naman itong bagong release na Bristol A D X one eighty mula kay Bristol Motorcycles. Meron din itong napakaangas na disenyo ng pagka-A D V na sinamahan pa nga ng napakaangas na gulong na naka-spokes type. Kaya wala ring duda na marami din tumatangkilik dito sa A D V scooter na ito mula kay Bristol. Meron itong one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled. Para sa kanyang top features, naka-dual A B S, traction control system, merong screen mirroring na kung saan ay pwede mong i-connect ang cellphone mo, naka-keyless at meron itong built-in front dashcam na isa sa mga pinagmamalaki dito ni Bristol. At mabibili mo ito sa halagang one hundred seventy-eight thousand eight pesos sa mga kasa ng Bristol Motorcycles. And another A D V scooter pa rin mula kay Bristol, nandyan ng A T R one sixty na ngayon ay meron ng one hundred eighty c c engine displacement. Halos katulad lang din ng engine specification na nauna natin binanggit na A D X one eighty. Bale sa itsura lang sila nagkaiba. Ang Bristol A T R ay merong one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled. Para sa kanyang top features, naka-dual A B S din po ito na may traction control system, screen mirroring, naka-keyless at meron din built-in dashcam sa bago nitong one hundred eighty c c. At mabibili mo naman ito sa one hundred sixty-nine thousand nine hundred pesos. Kaya naman kung gusto mo naman ng kakaibang A D V style scooter, maaari mong isama sa mga pagpilian mo itong A D X one eighty at A T R one eighty na mula kay Bristol Motorcycles. Sunod naman natin ay itong F K M Venture one eighty na mula kay F K M Motorcycles na meron din napakaastig na design at sinamahan din ng spokes type wheels na lalong bumagay dito sa A D V scooter na ito mula kay F K M. Meron din itong one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected din at naka-liquid cooled ang cooling system. At panalo rin ng mga features na meron ito dahil naka-dual A B S, traction control system, naka-keyless at pwede mo na rin i-connect ang cellphone mo rito at meron din itong built-in front dashcam. At mabibili mo ito sa halagang one hundred seventy-eight thousand pesos sa lahat ng branch ng F K M Motors. Dito naman tayo sa mga budget-friendly A D V scooters, nandyan ng Vogue S R one eighty. Ang Vogue Motorcycles ay hindi lang basta Chinese brand. Sila rin ang itinuturing premium brand na kilalang Loncin Group na may hawak sa mga malalaking production ng motorcycle parts at complete motorcycles ng mga kilalang brand tulad ng Honda, M V Agusta at B M W Motorrad. Kaya naman kung mapapansin nyo itong S R one eighty, mapagkakamalan mo itong mamahaling A D V scooter. Meron itong one hundred seventy-four point one c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled. Meron din itong top features na dual A B S, traction control system at naka-keyless na mabibili mo lamang sa one hundred twenty-five thousand pesos. Another budget meal A D V scooter na mabibili mo sa year twenty twenty-six, nandyan ng Euro Falcon one eighty i na ngayong taon lang din inilabas mula sa Euro Motorcycles. At may mga ilan nagpatunay na rin daw na itong Euro Falcon one eighty i ay isa sa mga best option kung naghahanap ka ng budget meal A D V scooter. At may mga ilan nagpatunay na rin na okay din daw ang performance ng makina nito. Meron itong one hundred eighty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves, naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled. Para sa kanyang top features, naka-dual A B S at naka-keyless at ito ay mabibili mo sa halagang one hundred twenty-nine thousand nine
hundred pesos sa mga kasa ng Mitsukoshi. Sunod naman ay itong mula kay Motorstar na Easy Ride one seventy-five A D B. Kung kayo nga ay fan ng mga motor ni Motorstar, eh for sure na magugustuhan nyo itong bago nilang A D B na Easy Ride one seventy-five. May napakaangas na style habang nandun talaga yung pagka-A D B style niya. Meron itong one hundred sixty-eight point eight c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with two valves, naka-electronic fuel injected at naka-air cool. Para sa kanyang top features, naka-single channel A B S at naka-keyless. At mabibili mo ito sa mga kasa ng Motorstar sa halagang ninety-two thousand pesos only. Kaya naman kung gusto mo ng A D B scooter na hindi lalagpas sa one hundred thousand pesos ang budget, itong Motorstar Easy Ride one seventy-five ang para sa'yo. Sunod naman natin itong Skygo K P B one fifty na isang A D B style scooter din. Si Skygo po ay hawak ng Lifan Group na mula sa China na siyang pangunahing provider ng mga motorcycle parts ni Skygo na ina-assemble mismo dito sa Pilipinas. Kaya naman itinuturing na one hundred percent Pinoy assembled itong Skygo K P B one fifty. Meron itong one hundred fifty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam at naka two valves. Naka-electronic fuel injected na rin po ito at naka-liquid cooled na rin ang cooling system at mabibili mo ito sa halagang one hundred nine thousand eight hundred pesos sa mga kasa ng Skygo. At panghuli sa listahan natin na mabibili mong budget meal A D B scooter hanggang sa susunod na taon itong bagong Rusi Adventure X one fifty i. Sa paglipas nga ng mga taon, itong si Rusi Motorcycles ay sumasabay na rin sa ibang mga counterpart brand niya sa pamamagitan ng mga paglalabas din ng mga makabagong style ng scooter ngayon. Tulad na lang nitong A D B entry nila na Rusi Adventure X one fifty i na talaga naman tinangkilik din ng mga kapos sa budget pero gustong magkaroon ng A D B scooter. Meron itong one hundred forty-nine point three c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam at naka four valves. Naka-electronic fuel injected at naka-liquid cooled na rin po ang A D B na ito na kayang-kaya mong bilhin sa halagang one hundred ten thousand pesos sa mga kasa ng Rusi Motorcycles nationwide. Kaya naman kung gusto mo rin subukan itong Rusi Adventure X one fifty i, eh pwede mo pa rin itong mabili sa susunod na year twenty twenty-six sa mga kasa ng Rusi.
Yan ang ilan sa mga A D B scooters na pwede natin pagpilian at bilhin pagtungtong ng twenty twenty-six. Kaya naman kung balak mo magkaroon ng A D B scooter pagdating ng year twenty twenty-six, naku, pag-ipunan mo na yan para sa susunod na taon eh naka-A D B scooter ka na. So I hope na bigyan ko kayo ng konting information regarding sa mga A D B scooters na pwede natin bilhin pagdating ng year twenty twenty-six. So muli, maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.